Magandang araw mga idol. Tayo ay pupunta naman doon sa kabilang area mga idol. Kasi maglinis tayo doon mga idol. Ito yung mga alaga natin mga idol. Oh. Tapos ko na yan sila pinapakain mga idol. Ito sila mga idol. Maaga ko to sila pinapakain mga idol. Gawa ng may trabaho tayo doon sa kabila mga idol. Kaya nang 6 AM pa to sila pinapakain mga idol. Yan po sila mga idol. Kunin muna natin to yung mahiwaga nating uniform mga idol. Kasi mainit doon mga idol. Mag-jacket tayo mga idol. Yung mga kambing natin mga idol. Oh. Pag umaga mga idol, dito sila kumakain mga idol. Maganda kasi dito mga idol. Kasi yung mga damo mga idol, yung talahib mga idol, kinakain nila. Yun, napakadami nila mga idol. Doon tayo sa kabilang area mga idol. May koral mga idol. Diyan tayo maglinis mga idol. Ganda tingnan ng mga kambing natin mga idol. Naka-range lang kasi ito sila mga idol. Binabaybay ito nila yung 19 hectare mga idol. Ito yung sinunog natin kahapon mga idol. Oh. Malinis na mga idol. Ngayon, mag-grass cutter muna tayo mga idol. May aso pala dito. Yung aso na yan mga idol, sa ibang tao yan mga idol. Hindi yan sa amin. May alaga pala si tatay na kambing mga idol. Oh. Daming anak ah. May alaga rin si tatay na kambing mga idol. Oh. Tatlo yung anak mga idol. Grabe.
Daming anak, tatlo. Bihira lang ganyan.
Pangata. Ngayon, tatlo lang.
Nanganak yan ang apat ay.
Oo.
Galing ah.
Apat na. Ngayon lang ng anak. Kailan lugi.
Oo.
Padudo. Nandun yung dudo. Pinasakay ko dun sa sasakyan.
Ganda. Tatlo yung anak ng kambing niya mga idol. Na tayo sa area mga idol. Mag-grass cutter na tayo mga idol. Ito po yung nilinisan natin mga idol. Oh. Yung mga saging mga idol. Kasi mataas na yung mga damo mga idol. Umakyat na sa puno ng saging mga idol. Ito, konti pa lang yung nilinisan natin mga idol. Bukas naman mga idol kasi mainit na. Linisan natin itong mga saging mga idol. Para mamunga sila mga idol. Marami itong saging mga idol. Hanggang doon pa yan mga idol. Hindi lang makita mga idol kasi madamo mga idol.
Hanggang dito lang po ako mga idol. At siyempre mga idol, kung nagustuhan mo yung ganitong mga video mga idol, click mo yung like button at mag-subscribe ka na rin at hit mo yung notification bell para makareceive ka ng update sa aking upcoming vlog. Again, my name is Amerio Claret. This is I am Amerzkie TV. See you on my next video. Bye!